Nasa halos 6 na bilyong pisong halaga ng iba't ibang uri ng droga ang sinunog sa Integrated Waste Management Incorporated sa Barangay Aguado, Tres Martires City, aron ng Biyernes, October 20, 2023. Ang mga sinunog na droga ay kabilang sa iba't ibang drug evidence na nakumpiska mula sa mga drug operations na isinagawa ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at kanila mga counterparts na law enforcement at military units. Sinasabi ko sa PDEA sa amin na pag kami nakahuli at walang kaso, kaagad-agad. Ano na? Para matanggal po yung doubts na bumabalik sa kalsada yan. Although I'm assuring you na pag nasa evidence room pa namin sa PIDEA, hindi po niyo basta-basta mapapasok yun. It takes several persons to open that tapos CCTV covered po siya. Dito sa Cavite ay winasak ang mga ito sa pamagitan ng thermal decomposition. Ito na yung kabuuan na 1.019 million grams na iba't ibang ilegal na droga na nagkakahalaga ito ng 5.97 billion pesos. Kasama na rito itong nasamsam na sabu mula sa Manila International Container Port noong nakaraang October 6, 2023. Sa ngayon, medyo malapitan yung coverage natin dito mainit yung uh, thermal decomposer at kasalukuyan nating naririnig itong pagputok sa loob habang nagpapatuloy ang pagsusunog ng nasabing mga ilegal na droga ang thermal decomposition o thermolysis ay isang proseso kung saan sinusunog ang mga ito na may 1000 degrees centigrade na init sa panayam ng media kay Dangerous Drugs Board Chairman Secretary Catalino Coy malaking bagay anya ang tuloy-tuloy na operasyon ng kanilang mga tauhan at kaparehong ahensya para sa pagkakaroon ng ligtas na pamayanan Sinasabi nga natin hindi tayo dapat maging pen sitter dito sa kampanya na to uh, We always tell everyone that you should be relevant on this fight against illegal drug. So ano to? Uh, we are in the right direction. Uh, hindi natin masasabi na panalo na tayo no. Kasi mayro pa rin tayong uh, it's, uh, very very ano rin eh, very uh, resilient din yung ating mga kalaban dito. So tuloy lang, sustain lang natin yung ating effort. Sa kabilang banda, kaugnay sa nalalapit na halalan sa barangay, hinimok naman ng ilang mambabata sa mga kandidato ng gawing prioridad ang paglaban sa illegal na droga. Ang success ng anti, ating anti-illegal drug campaign ay hindi pwedeng mangganing lang sa ating law enforcement units. No? Kailangan ng tulong ng mamamayan. Lalong-lalo lalo na, kailangan ng tulong ng ating mga lingkod bayan. No? Gaya ng mga barangay kapitanes or barangay kagawad kasi diyan manggagaling yung intelligence. Jan eh. Dyan Kaya dapat ngayon, yung mga kumakandidato bilang kapitan o opisyal sa barangay, ang aming panawagan, eh, gawin yung plataforma yung anti-illegal drugs campaign na kailangan ipangako nyo sa inyong mga kababayan dun sa inyong barangay o kabarangay ninyo na kayo ay kasanib o kaisa sa puwersa ng ating national government to fight the menace of illegal drugs. Kaya dapat naging challenge yan sa ating mga, mga barangay kapitanes ngayon. Kung sakaling sa susunod naman ng na mga halalan, isa ring hamon ng ilang mababata sa mga kawani ng pamahalaan na sumailalim sa drug test para patunayang malinis ang hangarin ng mga ito sa public service. Sa akin, siyempre, dahil kailangan ko talaga illegal drugs, gusto ko lahat tina-drug test. No? Lahat din drug test. Uh, if there's a, if, whether there's a law requiring it or not, on their own volition, no? Pag drug test ka, just to make a statement, as political leaders, kailangan, kailangan ano tayo, agresibo, agresibo sa kampanya, especially laban sa droga, no? Kasi marami naman nilalabanan yung isang political leaders, including terrorism and graft uh, and corruption. So dapat, uh, yung mga statements mo should be uh, reinforced dun sa mga manifested dun sa mga ibang actions mo. Like, for instance, if you're really against illegal drugs, then might as well, if you're filing your certificate of candidacy, whether it's being required by COMELEC or not, then submit yourself to drug test and then show it to the people. Anong masama nun? Uh, parang pinapakita mo lang na talagang ikaw, eh, you give premium to this fight against uh, illegal drugs. After all, uh, bottom line nito para sa kabataan, especially para sa kabataan, sa huli, ang pagsusunog ng droga ay upang maiwasan na itong maibalik muli sa kali at sumira ng buhay ng mga kabataan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, nag-uulat Pulmon Timon, SMNI News.